Excited ka nang matanggal to?
Mamaya wala na yan.
Hi, kamo dali.
<laughs>
So what's up mga ka-dragon? Ayan, for today's episode guys, ngayon natin ipapa-opera si Indang. Yan, matatanggal na yung kanyang content. Dito muna sila ate matutulog, pati si Indang. Kasi ay, ano, hindi pwedeng hindi ma-monitor yung paglinis ng kanyang sugat. Tsaka syempre yung mga gamot din. Dapat matutunan ni ate kung paano linisin ng tama yung sugat niya kasi baka ma-infection pag doon po sa kanila. So ayun guys, let's go. At nag-aantay na rin si Doktor.
Indang, tingin nga ako, Indang.
Ito ko natin, baten.
Oh.
Baten.
Mamaya wala na yan.
Oh, wala na ito mamaya
Baten ko, baten.
Oh, say goodbye to your katambal.
oh. Ha? Payag ka?
Baten ko, baten. Baten.
Mag-slipper ka na.
Baten.
Gusto mo i-preserve mo yon.
Picture, picture, picture.
I-preserve mo yan.
Hala.
Picture.
Saan mo ilagay?
So, magdala ka ng baunan.
Oh my God.
Tapos lagyan natin ng yelo. No.
Indang, ano.
I-freezer natin.
Ano, dala kita?
Tara, tara, tara.
May dala kang bulak, Peng? Yan, so ayan mga ka-dragon, pinakain muna natin sila ng agahan. Kasi mamaya si Indang ay baka hindi na makakain dahil sa hindi na siya makanguya.
Apir mo na.
Ay, yan na.
Kain na, kain na. Kain na. Mababa na naman yung bangko kasi.
Mag-extra rice ka, Indang ha. Daming kain ha.
Baba ka muna, pataasan natin bangko mo.
Para ano, malakas.
Dali. Lagyan natin yung bangko para mataas.
Yan si Papa Dan mo, oh.
Nahirapan ka, maraming matapon pag mababa.
Bait ni Papa Dan, oh. Buti si Indang guys, hindi siya yung bata na ano, mahirap pasunurin siya, madali. Hindi siya yung nagwawakal-wakal na bata.
Isda nga. Iyan.
Kain madami.
Sin natin yung ulo mo. Yan. Matagal-tagal ko rin, no?
Ready ka na ba, Indang? Ready ka na?
Laruin namin.
Kaya mo yan.
Buo pa yung lumpiang baon niya.
Kaya mo yan, baby girl. Oh, mamaya wala na yan.
Dali na.
Ganda na ni Indang mamaya, no?
Kain lang. Ready ka na?
Excited ka na ba, Indang? Ha? Excited ka na?
Excited ka na?
Opo.
Excited ka nang matanggal to?
Mamaya wala na yan. Mamimiss mo? <laughs>
Much, much, much later.
Yan, so yan mga ka-dragon. Bali, tapos na rin yung operation ni Indang. So, inaantay lang namin siyang gumising kasi patulog pa siya. So, mabilis naman yung operation niya kasi hindi naman po siya ganun ka-critical. So, magbabayad na rin tayo ng ating bill. Yan, thank you so much po kay Doc Salcedo. Yan, siya yung gumawa ng operation. So, yan mga ka-dragon. Tapos na yung operation ni Indang. Bali, nailabas na rin natin siya sa recovery room. Yan, pinapakain muna namin siya ng taho.
Ito na guys, si Indang.
Pakita mo daw, pakita mo.
Oh, diba? Galing ni Indang, tapang-tapang ni Indang.
Walang tulog yan. Hindi siya tinablahan ng ano.
Hindi daw tinablan guys sa may pangpatulog, sabi ni Doc. Kaya binalot yung katawan niya ng kumot. O, diba?
Hindi ka natakot, te?
Ganda-ganda mo na, oh.
Hindi ka natakot sa kanya?
Ha?
Hindi ka natakot? Baka kala mo,
Hindi ako nakatingin.
Ano yan?
hindi ka kinabahan?
Hindi ako nakatingin.
Ay, hindi ka nakatingin?
Oh.
Barako.
Parang hindi makatulog.
Parehas pala kayo nito.
Ay,
Ganda na, ganda na.
Oh, ganda na.
Yan ko, yaon, yaon, yaon.
Piyaon na si Indang, piyaon na.
Yaon.
Hindi na bulihin.
Ya, okay.
Niloloko ka ba ng mga kaklase mo? Yung dito niya, ginaloko siya? Sabi nila, ano may kwan, may tinutukso siya ng kaklase niya. Yung kwan niya dito. Ngayon, hindi na siya tuksohin.
Oh.
Aray, ganda na Indang sabihin
Kasi may ano na siya, naoperahan na.
Ano? Yan si. Ala, asikan ko diya.
So sabi ni Doc guys, yung kanyang, yung tinanggal, lumalaki daw yon.
Ano ya? Daw bayo?
So maigi dahil bata pa siya, natanggal na.
Ano? Bayo? Ambag. Para chicken lang.
Maganda at natanggal na kaagad.
Chicken.
Hindi naman daw siya cancerous. Ano yan? Cancerous daw.
O hindi. Hindi naman, parang laman lang talaga siya na ano, parang excess, sabi ni Doc.
Ma'am, ano yung channel nyo, ma'am? Eh, para ma-follow tayo, ma'am.
Ayan na si Indang.
Dragon Ladies. Sa YouTube po kami.
YouTube, no?
Takanda mata na. Takanda.
Ganda na ni Indang ah. Ano, masaya ka na ate? Natanggal na yung ano niya, daliri sa pisngi.
Oh.
Pag uwi mo, hanapin ng kapatid mo yan. <laughs> Nawawala na yung ano mo dito. Dinidede yata ng kapatid mo yan eh.
Hindi, nag-awak lang siya.
Ay, hinawakan ng kapatid niya.
Oo.
Baka hanapin niya.
Ano, ma'am?
Di sabihin mo na lang kila Kuya Dan.
Doon na lang kamo.
Ano sabi niya ay?
Sige daw sabi ni Ate Unsa.
Sabihin mo sa McDo na lang.
May McDo lang naman tayo.
Ay, salamat.
Guys, magkakain muna sila ng lunch sa McDo. Mag-i-McDo natin si Indang.
Wala nga, hindi.
Dahil matapang si Indang.
So, kung ang gamot sa'yo ah.
<laughs> Buhit ba naman eh.
Kain down.
Suko.
Yung gamot ang nagsuko eh.
Gamot ang suko.
Hindi natulog eh.
Sakay na dito, Teo.
Dito, dito.
Ay, doon.
Hindi ka na dito lang sa...
Wala pa yung driver natin eh.
Ma'am Carol, saglit lang. May allit lang siguro.
Tara na doon. Hello.
Aro, kaganda na ni Indang ah.
Ganda na.
Siyempre.
Ganda na si Indang ah.
O ayan. Nagutom ang ina. Pakainin natin dito guys sa ano, McDo.
Ang karga.
Ano ina, makakain ka na ng chicken? Gusto mong chicken?
Ano pa siya, parang ano pa si Indang. Oo.
Medyo ano pa siya nangihinga to.
Baka nantok pa kamo yan. Ngayon
Nantok pa?
Yung epekto siguro ng
parang nagagana yung
Ah, nantok siya.
gamot.
kanya.
Ala, nantok.
Ngayon parang nagagana.
Ala, ala ka. Ne?
Eh?
Makatortura.
Baka magkain ka mamaya, tulog ka. Oh, ayun na si Papa Dan mo, oh.
Dali.
Papa Dan, buwan daw, Papa Dan.
<laughs> Anong masasabi mo?
Ayos ah. Pinalitan man nila ng ano, bulak.
<laughs> Hindi nagtalab ang ano?
Nako.
Gamot?
Hindi kinayang resistensya. Dali na, pasok.
Hindi kinaya ang pa. Kadami niyang alagad ah. Ay, si Bokbok.
<laughs> Si Bukbuk pala to eh.
Ano kaya nakapagkain? Salamat, dumating sila.
Ayun guys, si Bok oh.
Libre nila ka ng pagkain.
Opera namin yung
May.
may kunting siya.
Pinopera namin.
Ah, okay.
Tutubo.
Orderan mo na doon.
Dito ka na, tabi ka na kay Kuya.
Oh, sama na
Hinawakan daw pala nung kapatid niya yung kwan, kuntil niya.
Ah.
Baka sabi ko hanapin ng kapatid niya. Tingin nga, Dang.
Dapat dinala mo.
Inda, inda, oh.
Aroy, fried chicken din lang. Harap dito, dito. Ah, yung isang papa.
Padan yan. Papa mo yan.
Ganda kami, sir.
Kaya niya man, magaling na siya. Yan ang sausawan.
Subo daw ni Papa Dan. Subuan daw ni Papa Dan.
Nako, yan.
Ayan guys, nakita namin si Bok Vlog dito. Oh, sarap ng kain ni Bok. Oh. Hindi namimigay. <laughs> Hindi namimigay, pero meron ng french fries. Shout out.
Kaya sinadya nila magpa-OT kasi para hindi sila makakadagdag. Tapos na mais, daw mamaya
Natin na para hindi ako mahirapan.
Happy family, oh. Happy family. <laughs> Happy family.
Na. Mainit.
Araw, napan na indigo.
Tanda. Mainit. Ganyan ako ito.
Sarap chicken ni Inda.
Ito dito.
Walang tissue. Kunin, hingin mo yung tissue. Kamu.
Hindi.
Ate, ah.
Mahirap.
Pag may galampas, pahid-pahid mo.
Yan.
Oh, magbili ka pa ng pagkain mo, maggrocery ka pa. Ah, baka mahirapan sa magnguya.
Masakit?
Masakit, no?
Hindi. Hindi masakit. Ha? Hindi, subukan mo lang.
Pag nawala ang anesthesia niyan, masakit na.
Hindi yan. May gamot yun. Eh, kainin mo yan. Marami yan, oh. Marami, oh. Subo mo na isubo. Malaki yan. Yan, ganyan. Hawakan mo na. Yan. Eh, kamayin mo.
Kinamay mo.
Yan. Ito ang kanin. Ako lang magsubo ng kanin. Ito, malutong yan, oh.
Si Balong di ko kon eh.
Di ba ka mahirapan siya na may bagong ano.
Masakit pa yan. Huwag mo i-ganon, huwag mo isagi. Masakit yan.
Hindi, tanggal na yung lawit mo. Oh, tawakan mo ito. Dali. Yan, malutong yan. Eh.
Mag-ano kaya yan? Magpiklat, no?
Yan.
Yung kanya side.
Pero hindi basta-basta yan dahil bata kasi. Maano yan?
Saan?
Ha? Yan ang sausawan niya.
Kung gusto mo kanta, ubos na tayo.
<laughs>
Dayo.
Masarap yan, sausawan mo. Sige, yung buto, ilaglag mo na dyan. Yung buto, lagay mo dito. Tama na yan, lagay mo na dito.
Bumbusan mo na rin kasi yata lahat ng sus.
Kadami na yan ito pa, oh.
Niyawid mo, kasi dahil mo damdam.
Oh, kalaki pa, oh. Oh.
Diyan na ilagay sa tissue.
Yan, ice cream yan na ano eh. Yung sabaw.
Yung isa igop, yung isa
Sige.
Sinabawang ice cream.
sipsip.
Sipsipin mo, marunong ka dyan. O, sige, haluin mo na. O, sige na.
Nalamiis ka na na.
O, dali.
Lamig! Sige, ina.
Higop.
Hindi.
Higop, sige. Wala? O, di ganyan na lang, oh. Hindi mo masipsip eh. O, ito, inom na lang, oh, dali.
Hindi.
Alay.
Baka.
Malamig.
Coke yan eh, coke yan.
Ina?
May ice cream.
Ano ang
Masarap?
Sige, subo.
pangalan mo, te? Saganay. Ate, Saganay, nakailang pabayan ka na? Pangalawa pa lang? Ilang beses ka na nakapunta dito sa bayan?
Tatlo yata.
Tatlo?
Tatlo?
Doon sa palengke.
Ah, sa palengke. Pangalawa nung pina-check up siya.
Pangatlo ngayon?
Tapos pangatlo ngayon.
Tayo ka na lang kaya? Ah, tayo ka? Gusto mo magtayo?
Si Indang ay, ngayon pa lang?
Kadami mo pang ulam, oh.
Nung pina-check up siya, doon pa lang?
At ibig sabihin pangalawa niya.
Oo.
Hindi nagpakalayo.
Iniwan na guys si Tanggol kasi nga ano, nagamaoy-maoy.
Maligalig.
Maligalig.
Hindi na pogi pangalan niya ha, Tanggol.
Ayaw mo na? Ayaw mo na? Busog ka na? So, kainin mo ulam mo. Ikaw na mag-ano.
Nakaharap na kay Papa Dan niya.
Ikaw na magsubo. Ayaw mo na? Ay, ayaw niya na siguro. Sige, masarap yan.
Ayan guys, di nila naubos kaya take out na lang para kay Tanggol.
May rigat lang ngayon lang may isa. Hindi, marigalan sila. Sobrang lamig.
Kunin mo lang parang kape na kung nahirapan ka sa straw.
Naniniba.
Hindi pwedeng ibulsa ito.
Talaga.
Shopping, shopping si Indang.
Ay, lamig ah.
Kaya lang ba kayo naantok si Indang?
Tayo dito, Dan.
Dali. Tapos dito si Ina sa ilalim.
Tayo, ah.
Dayo?
Oh. <laughs> Tayo.
Emperador.
Ba? Saan yung sa
Saan?
Noon,
O raincoat.
Lagi gamitin to ina, mag-toothbrush. Kahit hindi mag-alis, mag-toothbrush.
Maalpay.
Oh, sanayin na ano.
Araw-araw.
Dali, lakad na.
O, pili ka tayo.
Lakad na, pili mo daw siya.
Pili ala, sida lang.
Oh.
Sida to pangalan. Ate, dyan sa.
Anong gusto mo? Pink? Blue?
Peng? Gusto mong peng?
Violet.
Uy, ganda. Gusto mo ta?
Ganda.
Ha?
Magganyan ka nga rin na, parang gano'n na kay ano, Sophia.
Sophia the first.
Sida.
Panglalaki yan. Kaya't na dasipol na.
Ay, merong sipol. Di ako na lang taga-sipol habang payong ka.
Ah, may sipol.
Ayan. May sipon na wala.
Yan.
Gusto niya may sipol. May whistle.
O, dandahan matusok yung ano niya.
Ang bilhin mo. So, ano gusto mo dyan? Turo mo na.
Bilib talaga ako sa tatag ni Indang eh. Hindi nantok eh.
Tiyo, parang
Hawak mo payong at talagang gustong-gusto
Alive na alive eh.
payok mo, tiyo.
niya. Hmm. Hawakan mo, payong mo.
Hawakan mo na lang.
Dali, anong kinakain yung biscuit,
Sige.
Pili kang
eh?
Pili ka ng tinapay dito, dali.
tinapay, dali.
Doon. Siya ang papiliin mo.
O, pili.
Para ano.
Sige, lagay ng lagay dito sa basket.
Doon oh, yun. Lagay ka lang dito, lagay dito sa basket. Sige na. Dali. Pili ka dyan kung anong gusto mo. Dali, bayaran nila. Hindi ikaw ang magbayad.
Ginakaban si ate eh, baka daw siyang magbayad.
5,000. Ayan oh, Mega.
Ito anong kwan? Mega?
Mega Farm Sunday.
Ano, wag daw yung manghang.
Huwag daw mukhang. Bulong na.
Anong ginabulong ni Indang, te?
Ano nga daw?
Laruan daw.
Laruan.
Gabulong.
O, anong laruan? Trak-trakan o manika?
Ano?
Ha?
Ha? Manika?
Turakan.
Tratrakan? O service papuntang ano, Albunan? Kailangan tikba lang. <laughs> Para nakakalipad. Mamaya na tayo doon magkabili pa ng pagkain mo. Oh. Magpunta tayo doon mamaya.
Noodles.
Noodles pa, magbili pa tayo. Maoy.
Magmawi daw sa kanya.
Mantika niyan. Sabon sa ilalim.
Turo mo, Dang.
Open tayo dito ng madaling araw.
Dinosaur.
Sakayan. Ah, di battery din.
So, ayan mga ka-dragon, bibilhan din natin sila ate ng baso, plato, kutsara. Para meron silang malinis na nagagamit.
38.
Yan, pwede na yan. Saka isang timba sana.
Nandun sa baba.
Magkano yan? Para meron siyang paglabahan. Na?
Sige.
Ito na lang, oh. Para parehong kulay.
Basag na.
Para maituruan natin siya maglaba ng mga damit nila. Hindi kasi sila naglalaba guys ng damit.
Dalawa?
Ayan, at saka isang maliit.
So, ayan mga ka-dragon, bibilan din natin si Indang ng damit. Short. Yan, para meron silang pamalit doon sa kanilang ano, suot.
Yan kasi yan.
Ayan, bilhan na rin natin siya. Ito, terno yung kanya. Green.
Tama rin itong nakuha namin doktor na. Aroy, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Aroy, ano gusto mo yun, Dang?
<laughs>
Ayan pa, oh.
Oh, maglaban ka di kayo.
Tuwang-tuwa si Ina.
Tuwang-tuwa si Ina, hindi yung anak ah.
Parang natakot ka man, Indang.
Man yan?
Sakyan mo pag malalim ang ilog.
Oo.
Bala ko dia pada style lah. Bala ko dia pada style lah. Banyak mana?
Opo, pwede po kayo dun mag-on. Ay, kapag to, ma'am?
Oo.
Kuko ng ano pag kumakukuhan lagi sila para hindi mag-kasama dyan. Walang supply, ganyan na lang.
So, ayan guys, ito na yung binili naming bigas nila Indang. Isang ano yan, bulto. 60 kilos.
50?
Ay, 50 kilos. Kanyang damit, plato, laruan.
Wow.
Inaayos ni Papa Dan, ni Indang. Ayan na ang papa mo, gusto ma? Ha? Ayan na si Ama. Si Ama. Gusto ma? Ama?
Ayun na, Papa ma? Papa Dan? Ha? Doon ka na sa bahay niya, Garod.
Iwan ka na.
Nagpintas ng sarado.
Tom Switch. Oh, habulan kayo.
Ah, ganda. Yung isa.
Sabi lang na yang-yang ata siguro.
Makayat ni nang na.
Si nanay niya ngayon natutuwa.
Wag.
Si nanay mo niya ito makayat.
Kaninang gintesteng.
Ne.
Nagkarakatawa.
Saka siya kanina kakatawa.
Parang si nanay mo ang nag-enjoy ah.
Oo.
Pwede, hulaan ko, hulaan.
Natuwa ang hina. Ang galing ah.
Hindi ko na isang baterya, sira na kayo wala ng baterya.
Wala pa, yan lang.
Tut, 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 tut. Oh, oh. Ay, ay. Ay.
Oh, ito. Siya.
Ito, sira na agad.
Ayaw ata ito, hina.
Meron, may kabayo.
Ba, pagbanggain mo, sira agad yan. Patayin mo muna yung isa. Diyan sa likod ng ano. Yan, patas. Yan.
Oo, sige, sige.
Tigrig, tigrig. Oo. Tigrig, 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 tigrig.
Parang dinoperan sindang eh.
Tuwang-tuwa naman ang daw hindi na opera na. Indang, Dang, masakit?
Dapat lugi pa yan.
May abayo, may
Mamaya yan.
Hindi?
abayo.
Saan yung isa? Ito, reserbang baterya. Isa na lang natira.
Oh.
Yan, tatlong baterya. Yan, dalawa. Balik doon sa may ano. Diyan doon sa may bulsa lang ng bag para patayin pag hindi na ginagamit.
Yan may tugadag oh.
Oh.
Dali lang niya ako po ng mga isang tubig na.
Oh.
Naroy, siya yan, di na pinansin.
Ah, nagamawi na siya niya, hindi niya raw ginapansin.
Ano yung taning ko? Yung gamot niya, patingin mo yung gamot niya, Beng.
Kape tayo, Dang. <laughs> Katuturo gangon.
Eh, di na siya baby. May bago na kaming baby, si Indang.
Isa pa mamaya, si Tanggol. <laughs> Tanggol mo nagan na.
May... Oh, tayo dyan, ano, Indang.
Pawis na.
Tayo, Indang. Madumi yung, ano, simento.
Pag hindi si Tanggol. Ay, di, ikaw Tanggol.
Wala, ginatignan niya kasi yung ano.
Ako.
Baliwala lang sa kanya.
Yan, si Indang. Hindi niya na tinigilan yung kanyang laruan. Yan. Sobrang nag-i-enjoy siya sa kanyang laruan. Bali, yung anak guys ni ate, sinundo pa. Kasi ano yung kailangan nandito yung anak niya at baka magmaoy-maoy yun pag wala doon yung nanay.
Nagadidi ka kaya?
Oh.
Nagadidi daw kasi sa kanya. Pinasundo pa namin. Ayan mga ka-dragon. Gusto maglaro ni Indang dito sa plaza. Para maluwang yung kanyang ano. Oh, baka maano yung kanya, pisngi ha, mabunggo ng mga nagalaro.
Ito na, ito.
Yung tsinelas mo, isuot mo. Isuot mo yung tsinelas mo. Dandaan ka, baka masagi nila yung sugat mo.
Te, ano yan, te? Sige, te, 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 te.
Ba't ayaw niya magtsinelas? So, ayan mga ka-dragon, nandito na yung tatay ni Indang. Ayan si Kuya. Hi ka, Kuya. Ito si Tanggol, oh. Oh, nag-bakbak siya ng fried chicken. Yung take out nila kanina. Yan, pansamantala guys. Dito rin muna si Kuya kahit isang gabi lang daw. Sila ate siguro mga 3 days sila. Para maturo pa namin kung paano linisin yung ano na Indang sugat.
Bigyan mo na lang
Yan, ang pamilya ni Indang. Ano ang pangalan mo, Kuya?
Agay.
Alex?
Agay.
Agay.
Aleg?
Agay.
Agay.
Agay. Agay.
Agay? Pangalan niya?
Oh.
Ni Kuya, Kuya Agay?
Oh.
Ang pangalan pala guys ni Indang, Elena. Ang ganda naman, Elena, ang ganda naman pala ng pangalan ni Indang eh.
Oh.
Alias niya lang yon yung palayaw ba?
Oh.
Indang.
Oh.
Elena.
Mm.
Pero ang palayo Indang.
Oh.
Ito, anong totoong pangalan niya?
Anong pangalan niya yan ah? Anggal?
Rigar?
Ganito.
Daniel ko.
Daniel?
Oh.
Apo, Daniel Gayam ka. Daniel!
Daniel Garinggala?
Oh.
Sana all Daniel. Ah?
Gusto niyo daw makita?
Gusto mo makita? O, bakit nasa cellphone na si ading mo? Ala, ala, ala. Tinitingnan niya guys, oh, ba't daw nasa loob na yung ano, ading niya?
Ay.
Oh, ala, yan na si Indang sa loob. Ala ka. Andiyan ka sa loob. Ala.
Hi, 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 kamo. Hi, kamo, dali.
<laughs> Ba't nandyan ako?
Hello, kamo, dali. Hello. Sila, hi ka.
Oo, siya din daw nabata
Hello.
Ay, may yan-yan pa pala doon.
Hello, kamo, dali. Hi ka, dali.
Hi, hello vlog! How are you?
Te, gusto mo ampunin ko na lang yan? Ha? Sa akin na lang, Indang?
Oo.
Oy!
Ha? Dalhin ko doon sa Manila?
<laughs> Oy!
Gusto mo? Dalhin ko doon sa Manila? Ha? Payag ka?
Kay Ping ito, oh.
Wala daw kasi siyang babae.
Wala kasi akong anak na babae. Lalaki yung anak ko eh.
Nako.
Malaki na, binata na.
Nako, si Indang.
Gusto mo doon sa Manila magtira? Ha? Tara, ampunin na lang kita.
Kung gusto mo si Tanggol.
Ha? Gusto mo? Ayaw, ayaw? Oh, ayaw daw.
Matulog na.
Sige, ayaw niya guys.
Ako po ang tatay ni Indang. Yung salamat po yung sa inyong paggamot sa anak ko. Sa pagtulong ninyo.
Salamat po, Ate Loida.
Salamat po, Ate Loida.
Yun. Anong sabihin mo, Indang? Mana-mana.
Mana-mana.
Mana-mana, Ate Loida.
Kaway ka na, ganito ka na.
Salamat.
O, kaway na lang.
Gayahin mo kami, ganon.
Yun.
Kati.
Dali.
Kati. Salamat. Mana mana.
Mana-mana. O, mana-mana guys is salamat.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Yun. O, matulog na.
Good night, guys.
Good night.
So yun mga ka-dragon, bali matutulog na sina Indang. Bali, katatapos lang din po nilang kumain. Napainom na rin namin sila ng antibiotic, tsaka nung kanyang paracetamol para sa pain. At bukas po ng umaga, ipapalinis natin yung kanyang sugat dito sa center. Kaya hindi rin namin siya guys pinauwi dahil ano, gawa ng walang maglilinis ng kanyang sugat, dapat yung marunong. So and guys, thank you so much po sa panonood. Thank you so much Ma'am Loida sa napakalaking tulong mo kay Indang and family. Yan, thank you din po sa pa-grocery at syempre sa pabigas ninyo kay Indang. Napakalaking biyaya po ito para sa kanila. Thank you so much po.
Ginakalubit na yung ano.
Thank you, thank you po.
Thank you po, Ma'am Loida. God bless po.